Eto na si hakbanger number one, Mike, reveal!
Wow.
Yan ba ang mga tipo ni Ate Josie? Let's see. Close! Alam niyo ba yung ano, yung mga physical ano qualities na gusto ni Ate Josie?
Gusto niya yung ganyan, mga pabrusko.
Ah, pabrusko.
Pabrusko.
May muscle.
Yung pa...
Tony ang gusto niya. Tony Labrusco.
<laughs> Nagmamaga.
<laughs> Oo, Mabrusco. Ano ba gusto niya?
Gusto niya yung parang, siguro gusto niyang parang ibabalibag siya.
Ay, ganon.
Ah, action
Ah.
Action
star!
Mala action star, oh.
star.
Oo nga pala.
Banabalibag.
Babalibag.
Action
Wrestling
Ibabalibag
star.
sila.
siya.
Um, parang Knight in Shining Armor?
Ba't di mo jowain si Godzilla o kaya si King Kong?
Kaya siya ipagtanggol.
Ibabalibag ka nun dahil pag nagalit yun.
Gusto, hindi, ipagtatanggol doon. Iniba na.
Kaya ipagtatanggol.
Ah, pagtatang.
Ah, okay. Si ate parang gusto niya yung nasasaktan talaga siya, no? Eto na, si Kuya Ding, reveal!
Hoy!
Oh,
Oh.
Ay, action star ang jacket!
ibabaligbag ka ba niyan o yan ang ibabalibag mo? <laughs> Ang tanong, ano?
Oh. Wherever you
Close!
Tatay Ding di gumagalaw,
are.
Oo.
oh.
Iniisip din ni Tatay Ding, kaya ko bang ibalibag to? Si ano?
Ba-
Eto na si Emilio. Brusco ba to? Kaya siyang ibalibag.
Ayan na.
Ganon. Reveal!
Ayan, oh. Bruce ko.
Oh.
Ah, ba, Bruce.
Oh, di ba? Sabi niya, right med ba nito?
Ah, Bruce ko pan, eh. <laughs>
Okay. Wow, meron pa Unchained Melody. Ah, close!
Eh, senyas pa.
Gusto niyo naman yung mga nakita niyo, Ate Josie? Ate Josie, kamusta po signal dyan?
Iisip siya.
Okay po ang signal dyan? Umaabot? Oh.
Ate Jo!
Na-mesmerize si Ate Josie.
Mesmerize.
Kamusta po ang mga nakita niyo? Okay naman?
Okay naman po. Actually ngayon, hindi naman ako na after sa physical eh.
Ano nang after mo?
Yung ano niya na, kung paano kami magkakasundo dalawa. <laughs>
Oh, okay.
Uh, compatibility.
So,
Compatibility.
narito na tayo sa puntong ikaw ang magpapaakyat o magpapababa sa kanila. Silang tatlo ay nasa pare-parehong baitang. Pero, isa lamang dyan po ang kailangang mapili ninyo para makadate.
So isa lang ang pwede kong paakyatin.
Ah, gusto nyo ho lahat?
Ay, na parang mahirap.
Pwede bang tatlo?
Oo nga!
Ay,
Ay,
Bakit hindi
naku,
tatlo.
pwede?
parang babaliin ko ang rule para ibibigay ko sa iyo lahat because I really want you to experience.
Does she deserve it?
Tatlo daw.
Yeah! Sa kimono Ken, di ba?
Aba, pinak...
Ikaw, bahala ka kung ilan ang gusto mong paakyatin, ipapadate ko sa iyo lahat.
Tama!
Why not? Gusto niyo ba yon?
Bakit? Oo. Kasi,
Joke lang.
Kasi ang mensahe natin to, sa punto mong sixty-one, ate, huwag mo nang i-deprive ang sarili mo.
correct.
Yes.
Get what you think you deserve.
And she wants to experience three dates.
Yes. Yes.
Da- date lang naman.
So for the first time, bahala ka kung sino o ilan ang gusto mong paketin.
Wow!
Ngayon, tatanungin natin, para kay Mike, number one. Isang sulyap kay Mike. Uh, akyat o baba?
Akyat. Akyat.
Yeah!
Akyat!
O M!
Bakit? Ba't gusto mo siya? Bakit siya mo... Sige po, akyat lang po kayo dyan sa baitang. Sa posisyon niyo lang po.
Akyat lang po kayo. Yan, yan, yan.
Yan.
Anong nagustuhan mo sa, sa kanya? Ba't gusto mo siyang matry makadate?
Ah, mukha siyang matikas.
Ah.
Oh, it's the...
Samantala kanina, wala na daw siyang tinitignan sa ganon.
Yeah.
Pero ngayon ang dahilan niya, mukha siyang matikas. Ikaw din, hindi talaga kita main.
Parang maganda yung arm.
Ikaw ang ibabalibag ko, Ate Josie talaga eh.
Kaya iba.
Okay. Eto na, si Tatay Ding. Para kay Tatay Ding, akyat.
Oh, baba.
Oo, baba. Isang sulyap. Uh,
Okay naman po siya, kaya lang
Ah.
Ah.
Josie, pag pinili mo siya, ikaw ang Darna niya.
mas prefer, mas prefer ko kasi yung matangkad.
Tama.
so, akyat o baba?
Weekly, ako, baba muna for now.
Ah,
Ah.
Sorry.
Baba.
baba.
Dahil daw maliit. Again, sa edad niya raw yan, hindi na raw siya tumitingin sa panglabas. <laughs> Diba? <laughs>
Nadulas ka. <laughs>
Oo. Hindi, dyan lang po kayo tayo.
Diyan lang.
Oo.
For now lang naman daw.
Si Tatay Emilio. Yung number three. Ayun, sulyapan niyo. Yes!
Yeah! Pa! Papakulo.
Akyat! O, baba!
Akala ko isa lang ang pwedeng paakyatin.
Sige po, ibibigay ko sa inyo lahat.
Wala dito si mama mo.
Bahala kayo. Akyat o baba?
Akyat na rin.
Sabihin niyo po ng malinaw.
Akyat.
Akyat, Tatay Emilio!
Woo! O M!
Bakit?
Dalawa!
Bakit mo naman pinaakyat?
Ah, mukha siyang romantiko.
Mukhang romantiko, masayahin. So, dalawa po silang nasa taas. Hindi na kita papipiliin kung sino lang ang matira. Gusto ko silang makilala mo pareho.
Yeah.
Kung gusto mo nga, pahabulin mo pa yung number two. Gusto mo bang isama pa rin si number two kahit maliit?
Kung okay lang ba eh.
Kung okay lang, okay lang yan.
Okay, okay lang.
Wow! Sa puntong ito, lahat ide-date ka.
Wow!
Okay?
Bumawi tayo, no?
Babawit, gusto ko ma-experience niya ito, dumo. Pag nag-enjoy ka, idiretso mo. Pag hindi, hanap tayo ng iba.
Tama! The world is fair after all. Basta may Kuya Janno ka sa tabi mo,
Yes!
Janno is here.
no?
Yes!
Isusupport ka niya.
Yes!
Ah.
Go, Josie!
YOLO!
Go!
How happy are you, Janno?
I'm so happy. Thank you. Thank you po sa um, Showtime. I'm so, so, so happy for you, bestie.
What a great friend!
Yes.
Humabol ka din. Humabol din siya.
Excited ka, Ate Josie?
Yes, yes, yes.
Oh, gusto ko mag-enjoy ka, please. Mag-enjoy ka, ha? Kung ano kailangan nyo. Kung, ay nako, kung gusto nyo pang umalis, gusto nyo nang pumunta ng Baguio, ako nang bahala.
Baguio! Ay, Changami is the key.
Oo. Gusto nyo mag-check-in, ako nang bahala. Sabihin nyo sa akin.
Promise ah.
Oo, nako. Ito, mo lahat. Ha? Bas, basta be safe.
Thank you.
Ha? Be safe. <laughs> Okay. So gusto ko,
Date lang naman.
Para eighteen,
pwede, pwede bang lahat ng lalaki nandito?
Dito na dito.
eighteen roses ba to?
Ayan.
Tapos, papasok si ate. Dito lang kayo sa baba, dito sa X. Ay, di, nanay, doon ka. Huwag ka excited. Diyan ka lang. Kailangan.
Wait lang.
Lalabas si ate doon, isa-isang aakyat, sasayaw.
Aabot yung bulaklak, aabot, oh.
Okay? Pag tinawag ko ang pangalan ng susunod, kukunin si ate, bababa yung una. Okay?
Ay, ay, ay.
So, Ate, Ate Josie, we are so excited for you to experience life and love again.
Wow.
Sobra ma-
Josie, step in the name of love. Tulak niyo lang po yung pinto.
The way that people come and go through
Just stay there. Diyan ka lang sa gitna, Ate Josie. Mike, step in the name of love.
Wow! Grabe naman!
Sweet dance naman, sweet dance!
Eh! Akala ko di po niya uli.
Happy birthday, Ate Josie!
Ay!
Bawal mag-fall. Ding! Step in the name of love.
Oh, palit naman. Baba lang ba kayo, Sir Mike?
Si Josie ang isasayaw mo, hindi si Mike, ha?
Ah, di ba? Iyan naman!
Ah, magkasing tangkad lang.
Oo, kasi tangkad lang.
Emilio, step in the name of love.
Kaya Kuya Ding, baba po, palit. Wow! Wow!
Napaka-pretty!
Wow!
Pepeso!
Mabilis!
Pepeso yun!
Grabe!
Ano ba naman yun?
Walang pagpapatumpik-tumpik!
Ay, grabe!
Sinunggaban si Josie. At si Josie naman ay pumayag. Ano kayang nararamdaman ng kanyang ina sa langit? Bababa kaya muli ang ina para kastiguhin si Josie?
Sorry, Mama! Bumaba lang! Bumaba lang!
Malalaman natin yan sa pagbabalik ng It's Showtime!
Sorry, Mama!
Oy! Grabe tayo, alibad lang people, oh!
Mike and Ding, step up! Sige, isayaw nyo lang sila. Diyan lang, sa taas, isayaw nyo lang siya dyan.
Napaka-pretty!
Hunger for your touch.
<laughs> Ah. Oh.